Kuya, may lotus rice oh. Sakto na ang gulang niyan. Tamang-tama para sa lotus rice. Diba? Oo, tama yan. Kunin mo na rin ang pera.
Kai, tingnan ulit natin ang seremonya. Kita-kits sa mga susunod na video. Ma, ngayon, ano nga ba? Ano ang hinanda ni Utmay para sa buong pamilya na parang napakamasarap?
Ako ay inatasang pumitas lang ng lotus, pero sa pagluluto ang nanay ko ang pinakamahusay, pero mamaya ako ang mag-iihaw ng hito.
Sige, kaya kunin mo na at ihahanda ko ang bangka. Oo naman, subukan mo.
Makakapagsagwan ka ba?
Ibigay mo dito. Ako na ang magpapakita sa'yo. Nung sumali ako sa summer volunteer, natuto akong magbangka. Kunin mo na.
Ha! Ha!
Kita-kits sa mga susunod na video.
Ha! Diyos ko, totoo ba, kuya? Ano ang nangyari pagkatapos?
Babalik ako at titingnan ang libro para malaman ang ibig sabihin nito. Iyon pala ay isang sumpa.
Opo.
Dahil karapat-dapat na ito. Kaya umibig sa unang pagkakataon sa isang Amerikanong babae.
Grabe, sobrang nakakatawa. Ang kwento ng pag-ibig mo ay sobrang saya.
<laughs> Nakikita ko ang ganda.
Ibig sabihin ba nito, madami ka nang napuntahang bansa?
Nakabisita na ako sa maraming lugar. Bawat taon, naglalaan ako ng oras para bumisita sa isang bagong lugar.
Opo.
Pero ngayon lang ako nagkaroon ng pagkakataong makarating dito.
Grabe, ang saya. Nakapunta na ako kung saan-saan eh. Eh ako, dito lang ako sa loob ng bayan. Ah, hindi. Nakaakyat ako sa Saigon isang beses. Pero natatakot ako ngayon, hindi na ako maglakas loob na umakyat doon.
Kung may pagkakataon, iimbitahan ko si Naninga at lahat na pumunta sa bahay ko. Sa pagkakataong ito, mananatili ako sa Vietnam ng medyo matagal dahil marami akong plano dito.
Totoo ba yan? Ikaw ang nag-imbita? Um, um, pero sige na lang. Um, ayaw ko rin namang pumunta sa malalayong lugar. Sa tuwing aalis kasi ako, nagagastos ako ng pamasahe at nawawala ang isang araw kong kita.
Hindi mo kailangang mag-alala tungkol dyan nga. Kung inimbitahan mo na, ako na ang bahala sa lahat ng gastos. Kaya sanis ko rin sanang anyayahan ang lahat na kumain bilang pasasalamat sa tulong na binigay niyo sa akin nitong mga nakaraang araw. Pero may isang bagay na gusto kong hilingin kay Hai Nga.
Huwag kang mahiya. Kung may gusto kang sabihin, sabihin mo na. Ang mga madaling bagay ay madaling magawa, pero ang mga mahirap na bagay ay mahirap gawin.
Paalam sa inyo. Sa totoo lang, gusto kong hilingin kay Nga na magluto ng isang espesyal na hapunan para sa akin.
Kita mo? Kita. Sila ay bata, sila ay maganda, sila ay mas payat kaysa sa akin. Mukha silang nakakatakot.
Aaminin ko, ang inihaw na isda dito ay parehong mabango at nakakaakit. Mas matamis pa ito kaysa sa mga isdang kinain ni Kuya sa Saigon.
Siyempre, ang mga isda sa lungsod ay mga pinalaki at pinatataba lang. Hindi ito kasing sarap ng mga isda sa ilog dito. O siya, kailangan mong baliktarin ito ng pantay-pantay para maluto ang isda.
Alam ko na, huwag mong mamaliitin ang mga baguhan sa trabaho.
Oh.
Wow, ang ganda! Hindi ko akalain ang galing mo. Seryoso, itong salo-salo ang Tatay Philip ang nagpondo. Kasi ako, hindi ako nagluto nito. Sayang ang pera at nasayang ang araw ko sa palengke. Hay! Matagal-tagal na rin mula nung huli kong makita ang aking bayan. Sana magustuhan niya ang mga simpleng pagkain dito.
Hey, etong lalaking may malaking tiyan. Hanggang ngayon hindi pa rin pumupunta. Siguro hinihintay pa na sunduin siya.
Dumating na. Nga. Kaya ito ang puso para sa iyo nga.
Ha? Sino ang hinahanap mo?
Magpa-inject ng baboy?
Sa mga susunod na video.
Walang benta. Dalhin na lang. Wala. Itabi ko na lang. Dadalhin ko para sumama sa pamilya.
Masarap ba, tatay?
Masarap.
Alam mo, masarap yan. Pipindutin ng bayad. Ngayon, suot ko ang aking magagandang damit at gwapong-gwapo ako. Oh, dito maganda. Tapos tingnan dito. Tara na! Kain po tayo.
Wow! Ang ganda ng pagkakaayos ng pagkain ni Hainga.
Ang mga pagkaing ito ay personal na ginawa ni ate nga.
Oo, narito
Garantisado na may tamang lasa ng
Tayong-tayo ha.
ang Tuan Hito.
probinsya.
Sa amin kasama si Utol pagkain ng grilled noodles. Nakakatuwa ba?
Tuloy po kayo umupo.
Opo, ang bayad sa loob.
Ha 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 ha, patay na si Cham.
Inaanyayahan ko ang buong pamilya. Kain na tayo. Kuya Philip, tikman mo itong ulam. Ako mismo ang nagluto nito. Ah, itikman mo, kuya. Masarap ba?
Oo, ang sarap. Kailangan ko aminin, ang galing talaga ng kamay ni Hainga.
Marunong nang magluto si nga ngayon? Karaniwan, si Nguyet at Ate Utmay ang nagluluto. Wala naman alam si nga sa pagluluto.
Nanay, ngayon lang ako nag-aral. Pwede ko bang lutuin ito?
Kuya! Kuya! Tumakbo ka sa bahay para uminom ng gatas. Na-ospital na si Mama. Baka magingay siya doon.
Ano? Ang bagong kotse na magulo ulit?
Bakit hindi mo napigilan si Nanay? Ang galing ni Nanay!
Kuya Philip, tikman mo itong inihaw na isda. Subukan mo nga, masarap ba? Salamat, anak.
Bakit, Kuya? Ang sa akin ay mas masarap, di ba, Kuya?
Pareho kayong magaling. Pero, bakit kuya? Ang anak ko hindi masarap, pero yung kanilang anak naman ay masarap. Hulaan ko, nung nagihaw ka kanina, dahil hindi ka nag-ingat, hindi pantay ang pagkakaluto. Tama? Mag-subscribe sa Lala School Channel para hindi mo mamiss yung mga cool na video.
Salamat, kuya.
Ang kuen.
Halika dito. Tingnan mo. Hindi mo ba kayang paamuhin ang anak ko? Tapos ang anak mo pa ang magpapakalma sa anak ko. Akala mo madali lang makuha ang pera namin? Ulol! Anong nangyayari, anak? Nagkukunwari pa si nanay? Ikaw nga, inaalagaan mo ang anak ko, pati mga lupa at papeles binigay ko pa sa'yo. Talagang magkamukha kayo ng nanay mo, pati mga gawain niyo pareho. Ano bang sinasabi mo? Ano ba yan? Bakit ka nandito at pinapagalitan mo ako pati nanay ko? Ang nanay mo talaga ay mahusay mag-alaga. Mula bata hanggang matanda. Mga tao mula sa Saigon, sugarcane juice. Ang galing nyo talaga, ha? Uy, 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 uy! Ikaw na makulit dyan? Sino ba ang nanloko sa pamilya mo na ganyan ka magalit? Tanungin mo ang anak na babae ng ilan. Sasabihin niya sa'yo, huwag mangarap na makuha ang anak kong lalaki. Huwag mangarap na makuha ang pera niya. Wala namang kakulangan ng pera sa bahay mo. Ginawa mo ba ang mga bagay na yon? O ugali mo lang mula sa nanay mo? Napasa sa anak?
Sa paggalang sa iyo bilang nakatatanda, pero wala kang karapatang bastusin ng aking ina. Ikaw ang magtanong sa anak mo kung kinailangan bang akitin ko siya? Siya ang sumusunod-sunod sa akin. Kung hindi siya susunod sa akin, mas matutuwa pa ako.
Talaga? Kung patuloy mo silang babastusin, hindi na kita papansinin. Naku! Diyos ko po! Ayan, kita mo? Sa wakas ang asawa na mabaho ay lumabas. Na Diyos ko po, mahal mo ang mga babae pero hindi ka na pwedeng magmahal?
Ma!
Diyos ko!
Ma! Anong ginagawa mo dito?
Dumating ka dito at nasaksihan mo ang babaeng iniisip mo. Binastos niya ang nanay mo. Diyos ko po, gusto pa niyang saktan ang nanay mo. Kung hindi ka umabot, nasaktan na sana ang nanay mo. Diyos ko po.
Kuya Hiep, kunin mo ang iyong code at bumalik ka. Dahil narito na rin tayo, gusto ko na rin sabihin, huwag mong hayaang isipin ng iyong ina na inaakit ko ang kanyang anak. Isama mo na ang iyong ina pabalik. Diyos ko! Hoy! Dalhin mo ang anak ng tiyo mo pa uwi! Uwi ka na, kuya!
Ano ang iniisip mo? Tara na sa Tokhan!
Talaga? Kahit sandali lang na saya, nasira pa rin ni tatay.
Uy, Mang Nam. Bakit palagi si Aling Moy ay mahigpit kay Nanay Ukbi? Sa tingin ko maliit na bagay, pero magiging malaki. Ano sa tingin mo?
Dati, si Mister Moy, gusto niya si Ban Nguyet. Si Missus Moy ginising siya, kaya palaging galit kay Banguyet. Simula nung nag-aral si Banguyet sa malayo, gamit ni Tita Mooy ang lahat ng paraan para makuha si Tito Mooy. Pero pagkatapos nilang magpakasal, sobrang galit niya kay Nguyet. Simula nung sinabi ni Nguyet Kot Mayan, eh si nanay? Oo naman.
Ha? Sinasabi mo ba na nagustuhan ni Uncle Moy si Dio Nguyet nun? Oo.
So, tungkol kay Uncle Moy at Aunt Banguyet? Um, ay,
Han Atulo. Simula nung pumunta si Nguyet sa Saigon para mag-aral, unti-unti nang nakalimutan ni Tatay Mooy ang relasyon nila. Si Tatay Mooy napakaromantiko. Wala namang pagmamahal na matagal na pinanghahawakan niya.
oh, oh,
Si Nanay Mooy lang. Siya ay selosa lang kaya nagkaganito.
Pero bakit sinabi ni Tita Utmi, tapos basket ng anak niya? Ano ibig sabihin nun?
oo. Mahaba pa ang kwento diyan.
Uy, sabihin mo ng totoo. Wala talagang nangyayari sa pagitan mo at ni Min, di ba? Totoo, hindi mo ba ako pinaniniwalaan? Kasi nakikita ko, kapag ikaw ang kausap ni Min, natatawa siya ng husto. Pero minsan ngumingiti lang siya ng konti. Eh ikaw naman, lagi ka lang nandyan, tinatakpan ang mukha mo ng ganito. Hindi naman. Sobrang init kasi nitong mga araw na ito. Kaya, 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 kaya. Sinabi ko sa'yo, ha? Nagtitiwala ako sa'yo. Huwag mo akong biguin, ha?
Uh, kailan mo balak ipagtapat kay Kuya Min?
Eh, hindi ko rin alam. Kailangan mong pumili ng tamang oras. At saka, kung ang babae masyadong lantad na umatake, hindi gusto ng lalaki yon. Sabi ng nanay ko.
Sa wakas. Opo, naiintindihan ko. Oy! Anong ginagawa mo? Tuwing magkikita tayo, iniiwasan mo ako?
Kailangan mo pa bang magtanong? Ayoko nang makipagtalo sa'yo dito. Umuwi ka na.
Hoy! Ruby! Anong ginagawa mo?
Magtagumpay kung sasama ka kay Utmay ngayon, magiging pinakamatindi ka sa lahat.
Anong alam mo para magsalita?
Alis na. Ano ba yan? Makinig ka sa akin. Palagi mong pinapakita sa buong mundo na may relasyon kayo ni Yu Min. Ngayon, lagi na lang siyang kasama si Utmay. Ginawa mo na naman ito kay Ukmi. Ayoko sa'yo. Umalis ka na. Parang kanina lang. Umalis ka na, umalis ka na. Ganun ba? Mawawalan ka na ba ng advantage?
Tama ka rin kaya. Sa tingin mo ba may nangyayari sa kanilang dalawa?
Napansin mo rin ba yon, Kuya Tan? Hindi rin ako mapakali kay Tito Tao. Si Mai, kapag nasa tabi ni Kuya Min, namumula ang mukha niya. Kakatapos ko lang tanungin si Utmay, pero tuloy-tuloy pa rin siyang mag-deny.
Hindi kita papayagang mamuhay ng kagaya ng pamumuhay ko.
Hoy, wang saktan si Bin, ha?
Nga na hindi puti. Mahaba ang mga binti. Ngunit may natatanging kaakit-akit singa. Sinasabi ng mga tao na iyon ay isang nakatagong kagandahan. Alam mo na ba yun?
Seryoso ka ba? Kung ganun, kuhanan mo ako ng maraming larawan, ha? Sa totoo lang, wala pang kumuha ng larawan ko.
Sige nga. Post ka na. Picturean na kita.
Ay, ay, ay. Parang si ate nga ba? Diyos ko, si ate nga. Mukhang may kasama siya. Yung Vietnamese restaurant na yon, sa bahay ni Ong Nam, yon na mag-isa. Diyos ko, tingnan mo. Nakakatakot ba na mag-isa? Uy, uy, pwedeng may gusto sila sa isa't isa, ano? Grabe. Kung magkagusto sila, okay lang, wala namang problema, di ba? Si tita, ang tagal na niyang naghihintay kay tito, wala na nangamurang bag. Grabe. Kung hindi, baka si Tang Chanam ko John ay nag-aalaga kay Ong Tai Ao na hindi niya alam. Tama na, nanay. Oo.
Sige. Pakinggan mo ang chemistry.
Oo. Philip, uminom ka ng tsaa, ha? Ito ay tsaa ng Lotus.
Salamat nga.
Specialty ng Pink Lotus Land. Mabango ito. <laughs> Pwede ba, kuya?
Tama ka. Ang sarap nga. Masaya ako ngayon at salamat kay Hai nga sa maraming magagandang larawan na ibinigay niya sa akin. Ikukwento ko sa aking mga kaibigan ang tungkol sa lugar na ito at tungkol kay Hai nga.
Naku! Kwento mo na lang sa mga kaibigan mo tungkol sa lugar na ito. Pero wala naman akong kwento na pwede mong sabihin tungkol sa akin.
Dalawa, huwag kang masyadong mapagpakumbaba. Ang bawat bulaklak ay may sariling alindog at bango. Nakikita mo ba? Kahit ang lotus na tumutubo sa putik ay may amoy na mabango.
Naku! Ang ganda ng pagkakasabi mo.
Pakita mo sa akin, ha? Grabe. Uy, ako ba talaga ito sa picture na ito? Grabe. Mukhang artista talaga sila.
<laughs>
Ang ganda. Hindi ko na makilala ang sarili ko.
Oh, kumusta ka? Oh, Kumusta ka?
Kila, kilala mo ba siya? Magandang makipag-usap, di ba? Parang Pilipinas. Galing. Ang galing, parang totoo. Oo. Kapag matanda na hindi dapat magsalita.
Ang ganda ng ilaw, kuya.
Sige, paalam na. Uwi.
Oo.
Uwi na ako kay Kuya Nam. Kakakuha ko lang ng ilang magagandang litrato kahapon kasama ang dalawang kaibigan. Ang saya-saya niya talaga. Naaalala niya ako ng aking kabataan. Kaya naging inspirasyon ako sa paglikha.
Huwag mong sabihing nililigawan mo si Nga, ha? Hay nako.
Kuya Five, bukas ng umaga uwi na ako ng maaga sa Saigon. Maraming salamat sa iyo sa pagpapatuloy mo sa akin sa mga nakaraang araw.
<laughs> Uuwi ka na ba talaga? Saan ba masaya lang dito? Kung uuwi ka na okay lang, tanungin mo
Hmm,
Sige,
ako.
wag nang gumastos.
tanungin ko muna.
Bakit, Kuya Nam?
Ah, walang anuman. Iniisip ko, bakit hindi ka magstay ng ilang araw pa? Kamakailan lang pabalik-balik si Kuya, ang bahay niya ay masigla at masaya.
Gusto ko rin talagang manatili. Pero ang trabaho ko sa Saigon ay ayos pa rin. Siguradong babalik ako. Ibalik mo pa? Oo, ganito na lang. Bakit mo ibabalik? Aalis na ako para maghanda.